Paano mag-reset ng cellphone na hindi mabubura ang mga picture at videos mo at para bumalik sa bilis ang iyong cellphone? Kung gusto mong malaman, panoorin ang video. Pumunta sa phone setting. Pumunta sa baba at hanapin ang system and update. Sa ibang phone setting ay system manager o di kaya system lang. Pindutin ang system and updates. Pumunta sa reset. Pindutin ang reset all setting. Paalala lang, ang reset all setting lang ang galawin ninyo, wala nang iba para hindi ma-delete ang mga picture at videos pati mga apps ninyo. Pagdating dito, basahin po ninyo ng mabuti dahil ang nakalagay dito, this will reset all settings, no data or documents will be deleted. Ang ibig sabihin, hindi madedelete ang data or documents kagaya ng mga picture at video ninyo. Basahin din dito sa baba dahil ang nakalagay dito, all settings including the following will be reset. Ito po yung madelete sa iyong cellphone. Una, network settings, ibig sabihin ma-reset ang iyong wifi connection sa iyong cellphone. Ikalawa, fingerprints, mawala ang fingerprint sa iyong cellphone. Pangatlo, face recognition data, at ang panghuli ay ang lock screen password, matanggal ang lock screen password sa iyong cellphone. Pagkatapos mong mabasa ang lahat ng nakasulat na nandito at naiintindihan mo, pwede mo nang pindutin ang reset all settings na nasa baba.